Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Mayet Salvetia at tayo na sa Landas ng Pag-asa. Itong araw pong ito ay pangatlo sa siyam na paghahanda sa kapanganakan ni Jesus. At napakaganda dahil kung tayo nakapagsimba ng una at pangalawa at pangatlo, sana'y maging tuloy-tuloy at matapos natin ito bilang ating alay sa kanyang darating na kapanganakan. Napakagandang handog. At ngayon sa araw na ito ay ating masusumpungan ang kwento tungkol sa pagpakapanganak ni Hesukristo. At alam natin ang kwentong ito ay si Jose na ikakasal na kay Maria ay nagkaroon ng konting problema. Dahil nalaman niya na si Maria ay buntis na at ito'y dahil sa Espiritu Santo. At ang nangyari nga ay nung gabing yon ay balisang-balisa siya. At alam kong idinulog, dinulog niya ito sa ating Diyos. At alam niyo, nung gabing ding yon ay nagpakita ang anghel at, nas, at sinabing huwag siyang mabalisa dahil ang may kagagawan ay ang banal na Espiritu at ito ang plano ng Diyos. Kung kaya tinanggap niya ito. Mga kapatid, sa ating buhay, tayo rin ba'y naging balisa? Tayo rin ba'y nagkaroon ng problema? Alam nyo, may maganda akong ikukwento na, na nangyari at alam kong kahalintulad sa nangyari din kay Jose. Alam niyo po ba na ako at si Brother Ben ay founders ng Sambahayan ng Diyos. Ito po. Sambahayan ng Diyos Community na prayer meeting po ng nabubuo ng mga kapitbahayan ng mga binaha noong panahon ng Ondoy. At kami po ay nagtitipon magmula two thousand, two thousand nine hanggang ngayon po. At alam nyo, tuwing Pasko, nananalangin kami lagi ni Brother Ben. Lord, basbasan mo naman ang mga taong itong tinawag mo. Hindi po kami nang hihingi kapag December. Hinahayaan po namin ang Diyos ang gumalaw. Nangyayari po yon taon-taon. At ngayon po, wala akong kasamang magdasal. Kasama ko naman ang aking mga anak kasi kasama ko sila sa ministry. Pero ang sabi ko sa Panginoon, ikaw lang, Panginoon, na makakabigay ng anuman ang kagustuhan mo para sa iyong mga anak. At alam niyo po ba, nung pinalangin namin, pinanalangin namin yon, mga ilang araw lang, ay may nag-abot sa akin ng sobre. Sabi niya, Merry Christmas, Sister Mayet. At alam niyo po, nung binuksan ko sa bahay kung anong nasa envelope, ayun po ay malaking halaga na binigay nila sa amin. Sabi ko, ang bait ng Panginoon. At sinagot niya ang pangangailangan para sa aming mga members. At kaya po ako'y natutuwa ngayon dahil sa konting panalangin, maliit na panalangin, ay ipinagkaloob niya. Alam niyo, naalala ko tuloy nung ako'y dalaga pa. Ito yung isa sa mga Bible verse na hindi ko makakalimutan. Ito ay hango kay Mateo six verse thirty-three at sinabi, ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng bagay na ito. Magmula ako noon, lagi ko pong inuuna lang ang Panginoon. Kaya nga binigay niya si Brother Ben, kahit kinuha niya na ulit. Pero malaking biyaya ang ipinagkaloob niya dahil sa pinalago niya ang aming buhay espiritual. Kaya nga't kami nagkaroon ng ministry ng sambahayan ng Diyos. Mga kapatid, bawat isa sa atin may pangangailangan. Hinahamon ko kayo ngayon. Dumulog kayo sa Panginoon. Magdasal kayo sa Kanya nang hindi humihingi, kundi nagpapasalamat na alam mo, ibibigay ng Diyos yon. Maraming salamat sa Diyos at alam ko ngayon pa lang ay ipinagkaloob na ito sa inyo. Kung kayo po ay nabasbasan at nabless sa aking ba- pagbabahagi, like and share niyo lang po ng marami naman na makarat, makarinig ng kanyang mga salita. Ako po'y bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at naway ang puso nyo ay mapuna ng pag-ibig ng Diyos nang sa gayon ay maikalat nyo ang kanyang mabuting balita na magmahal at magpatawad sa kapwa at magbahagi ng kanyang salita. God bless you!